Hi guys! Nandito tayo sa Xinsheng Station. At tayo pupunta ng Digital Plaza. O hindi ko, matagal na akong hindi na pupunta dito guys, kaya hindi ko na sure kung tama ba yung e-exitan namin. So tignan na lang natin. Yung Digital Plaza guys is yung bilihan ng mga uh, electronic gadgets dito sa Taiwan. Malaking bilihan ng mga laptop, cellphone, kung ano-ano pa. So ipapakita ko sa inyo mamaya guys.
Oh.
So kasama ko ang aking hubby, ayun. Marami naman pwedeng ano, daan, hindi lang dito sa exit five. Pagdating nyo dito sa taas, tatawid na lang kayo para makarating kayo dun sa Digital Plaza. Taas ng elevator. Escalator pala. Shout out kay Chrislyn Joy. Gumagawa siya ng donut. Shout out ka, Chrislyn. Shout out ka, nak. Hi ka sa vlog ni Mama. Matt, ay Chrislyn.
Chrislyn. Chrislyn.
Shout out ka.
Chrislyn. Hi ka kano, hi.
Yuni kaliit.
Eh, sigla nih, sigla.
Opo. Gusto po namin ng donut. Po. Opo.
Oo.
Hindi ko na talaga matandaan guys kung saan. Kaya pagpasensya nyo na. Ito may mga ano dito.
Hindi ba?
Kain muna tayo.
Sige.
Kakain muna kami. Dito guys. Pork dumplings, spicy dried shrimp wonton. Ayan. So, kakain muna kami bago kami pumunta doon dahil no oras na natin. twelve forty-nine na ng tanghali. Kakain muna kami. What? Yes. Hindi anak, ang basa dyan, D I Y donut. Ibig sabihin ng D I Y is do it yourself. Oh. Si Yuni kaliit. Tara babe, order na tayo.
Ito na yung aming order guys. Uh, Hong Tun Mien.
Oo. Eh, yan, eh.
Ayan, hindi siya ma hindi siya maanghang.
Wonton, wonton.
Tapos yung sa asawa ko is maanghang.
President.
Meron tayong spicy.
President. Kita ni kay kanan ni Papang, kini Mama.
Real. So ayun, kakain muna kami guys.
Yung kanan ni Mama. Kanan ni Mamang.
Real or fake?
Kanan ni Papa.
Hmm, tapos nang kumain guys. At magbabayad na tayo. Bayad tayo sa counter. Bali two sixty yung nakain namin. Ang dami niya guys. Tapos uh, masarap. Sulit man yung presyo. Tsaka mura na to, dalawang noodles yun. Sheshe. So guys, kapag pupunta pala kayo ng dig- Digital Plaza, ang, eh, ang exit nyo is exit one. Para dito na kayo lalabas, tapos diretsuhin nyo lang to and then ah, uh, yun, mas malapit. Kasi doon sa exit five na pinanggalingan namin is malayo. So hinanap ko pa kung ano yung, nandito na kami, malapit na kami. So hinanap ko pa kung anong exit yung mas malapit. So ayan nga po, exit one. So exit one and exit two siguro guys, mas malapit. Ayun, doon lang sa kabila yung exit two, pero tatawid pa kayo guys. Ayun. Yun yung exit two. Pero tatawid pa kayo, pero kaya mas maganda mag-exit one na lang. So ito na guys, malapit na kami.
Eh,
Marami na ditong mga bilihan ng kung ano-ano oh. Laptop, cellphone, speaker.
ah, oo, dito yung may sa may si- gilid niya, yung bilian ng sa mga cellphone, saka
Oo. Mm-mm. Mga camera, sari-sari guys.
mga camera.
Marami kayong pagpipilian dyan.
Naalala ko na rin.
Oo. Ayan oh, dito pa lang sa labas guys. Ang dami ng store. Ayan oh.
Yan, oo, ito.
Yan guys oh. Oh. Dito pa lang yan sa labas. Labas pa lang yan. Eto, buong, buong, ay, itong diretso na to guys. Ayan, puro bilihan ng gadgets, laptop yan. Sa sobrang tagal na namin hindi nakakarating dito, naligaw-ligaw na kami. So, ayun, dun pa pala. Ayun.
Oo.
Pero yan nga, yung sinasabi ko na yan, buo na yan, diretso na yan.
Yan o, di ba hindi yan?
Oo.
Oo.
Yung diretso na yan guys, magmula daan hanggang doon. Ayan sa nilabasan natin hanggang doon. Puro bilihan na na siya ng gadgets. Pagka talagang hindi ka lagi napupunta eh, maliligaw ka na. Dito din nga pala kami nakakabili ng ano guys, ng laptop. Yung laptop ko na ginagamit. Niregalo sa akin ni Hubby.
Dito na.
Dito, babe.
Dito namin binili yun. Dito na ba yung building na yun, babe?
Oo. Ito yun.
Ang taas pala yan. So, ito na talaga siya, guys. Nakita na namin. Ayan, yung building na yan. Digital Plaza or Syntred.
Huwag di, doon sa kabila tayo papasok.
Oo. Iba lang yung nadaanan namin, guys. Pero ito na yung building na yun. Dito din ako nakabili ng second hand ko na cellphone. Ah, maganda pa. Yung S twenty-nine, eh, S, S nine ko. Diyan ko rin nabili. Oh, yan guys, oh. Mga tripod. Lahat ng panggamit sa vlog nandyan. So, ito na siya guys. Yan oh. Syntred or Digital Plaza kung tawagin. Tapos meron din doon sa kabila. Ewan ko lang kung open pa yun. Yan. Yung building na may kulay pink, yellow, and blue. Pwede din yun dumaan. Ayun. Pero dito tayo pupunta. So, yan guys. Nandito na po tayo. Pasok na tayo. Yan. Volvo. Ito Realme. May Pop Mart din dito guys. Oh. Pop Mart. Sa baba. Instax. Ito mga camera, oh. Ay, ang cute niya guys, oh. Insta three sixty, ang cute, oh. Doraemon. Kano kaya yun? sixteen thousand. Yung sixty-four gig, fourteen thousand nine hundred ninety-nine. Yung one twenty-eight gig, sixteen thousand nine hundred ninety-nine. Ang cute niya, oh. Wow. May kainan naman din dito pala guys, oh. Kaso, syempre, medyo pricey na dito. Ano siya? Ba- basement two. Ayun. First floor, look, B two. Ayun, puro pagkain. Food court. Uh, sa mga gustong pumunta dito at pupunta dito. Ang ganda guys, oh.
Ah.
Ayun.
Tatanggal din to, babe.
Mm-mm.
Na.
Mm. Ayun, ito yung lalagyan siya. Ito ano to? three sixty Ace Pro.
Kikita mo na yung sarili mo dyan. Ayan. Mga pang-professional na Insta three sixty. Wow. Bibo. Babe.
Seven.
Ha?
Seventeen.
三十八分钟，这台多少钱？
Ngayon, fifteen na lang. Seventeen dati, ngayon fifteen na lang.
Piso na lang naman eh.
fifteen nga.
Kaya nga.
Hindi, dati seventeen. Ngayon, fourteen na lang.
Ah, ganun.
Ay, fifteen na lang.
Hindi pag one two eight. Pag one two eight, babe. Ito oh. Ito ang cute eh, oh. Pag one two eight, sixteen nine nine nine. Pag sixty-four gig, four nine nine, fourteen nine nine nine. Ang cute niya guys, oh. Wow. Iniipit siya.
Oo.
Ang ganda oh. Si Doraemon. Halika na, babe. Saan tayo? Sa taas. Halika na, tayo. May titignan kami dito guys, kaya kami um, pumunta dito. Kakanvas lang muna. Kaya wala pa tayong... Meron kaming pera pero hindi pa sapat. Ano to guys? Ay, Far East Stone. Doon tayo sa taas.
Ano ang cellphone?
Mm, iPhone sixteen guys. Oh.
Ha?
iPhone sixteen. Oh. iPhone fifteen. Ano kaya iPhone fifteen? Dito ba? Taas tayo. Dito naman guys yung second floor. Ito. Ito na talaga. Ang dami na talaga dito guys. Titingin kami nung battery ng GoPro guys. Tapos meron kaming titignan na
Tapos dito ang binili yung mga gamit mo sa GoPro.
GoPro. Ayun guys, oh, dami oh. Punta na kayo dito guys. Ito ano to? Ay, ito. Eh yung ano. Ah, doon nata sa kabila yun babe. Yung binili natin na kwan.
Hindi, dito.
Dito din ba yun?
Oo.
Yung pang pang ang gamit ko sa live stream dati.
Oo, dito. Oh.
M I.
Dito.
Kasi yung GoPro ko guys, yung battery niya, hindi na tumatagal yung ano ng battery.
Ito.
Saan?
Dito mo rin binili.
Hmm.
Yung may ano sana na GoPro, babe. Doon, no. Doon yun, babe, oh.
Ah?
Doon ata.
Sana ba ito? Hmm,
Pang ano. Anong tawag dito?
Diba? May H fifteen pa yan.
Ay, eto, babe, oh. Ay, no, ganun sana kay Manong, oh, babe. Oo. Yun, guys, so dami, oh. Kaya yun. Ayan, ganyan sana kay Lolo, babe, oh. Eto, babe, magandang power bank. Ito, guys, Asus store, oh. Mabilihan ng iPhone. Dami. Sari-sari siya, guys. Ayan, ang dami. Ito, mga, mga ano ba to? Charger. Babe. Babe. one thousand, ten thousand, no? ten thousand. Eh, yung ganun. Tinignan mo kanina, yung one five. Oh, ah, fifteen. Magkano yan, babe? Tignan mo nga.
Parang ganun din kanina.
Mga power bank. Ay, ang cute nito. Oh, charger siya, babe. Oh. Ang cute niya, guys. Oh. Mga adapter. Cellphone. Hello Kitty. Ito, mga sari-sari. Game Throne. Ayun, guys. Nasa third floor na ulit tayo. At nakita na namin yung tindahan ng GoPro. Oh. Sa mga mahilig sa games. Ayan. Sa camera. Dito, babe. Sa vlog. Vlog is life. Ayan, sari-saring ano sa iyong camera.
GoPro. Ito, anong, ano to? eleven? To eleven guys, oh. Ito, ano to? eleven ba? Ah, twelve. twelve na pala to guys. So, ito siya. Hero eleven Black Mini. Ayan. Hero eleven Black Mini. Tapos, ito yung mga kanya, oh. Kakabit. Ayan. Ito mga GoPro. Mga ano. Ito guys, oh. Hero Black thirteen.
Diba ito yung ikakabit dun sa GoPro mo?
Ano yan? Hindi.
Ayan, para may mic.
Oo. Bago yan.
Sa harap.
Saramonic. Ito guys, oh.
Diba?
Oo. Dito naman tayo guys sa kabila. Sa Digi Plaza. Digital Plaza. Yun kasi ay Syntred. Ito yung Digital Plaza na tinatawag. Dito kayo makakabili ng mga second hand na cellphone. Pati laptop. And camera. Welcome to Digital Plaza. Ayan. Basta sa mga mahilig sa gadgets and games, ayan, dito po kayo pumunta. Asus, Asus and Acer. Ayun. Mga laptop. Oh, eighteen thousand. Ang mura na lang, babe, ngayon, oh. H P.
B.
H P, oo. eighteen thousand nine hundred. Marami na kasing bagong labas, no? Oh. Bungad pa lang, puro laptop na. Oh, diba? Eto, yung ganito sa akin, babe, oh.
Ah?
Ganito, Aspire.
Yan ba yun sa'yo?
Oo. Pero, hindi na ganyan. Ano na yung sixteen na yun, eh. Wacom. Wacom.
Nakalimutan ko na yung style niya sa'yo.
Ganun nga. Tayo sa taas, guys. Ayun, dito na siya, guys. Yung mga mabibilhan nyo ng mga anything.
Babe, ito yung binili mo, babe, na kwan, oh. Ay, ito ba yun? Ay, oo. Magkano kaya? Oh, tignan mo, babe. Oh, mura lang, oh. seven nine. Oh. seven.
Oo nga, oh, seven nine.
Andito na tayo sa third floor, guys. So, yung hinahanap namin na battery nitong GoPro Hero eight ko, wala na daw, phase out na. Si, papalitan ko sana to ng battery kasi mabilis na siyang malobat, guys. Oh, kaso phase out na daw. Tapos, tinanong ko kung pwede ko tong ipalit ng GoPro Hero nine. So, hindi daw pwede dito. Dapat sa official official store ng GoPro. So, meron tinuro sa amin doon kanina sa kabila. Ano, doon sa may Zhongxiao Fuxing. Oh, hindi ko pa naman siya alam. So, tignan na lang natin.
Puntahan natin na, maaga pa naman.
Pag may time. To. Mabilis na kasi siyang malobat, guys. Guanghua Digital Plaza. So, support. Meron pa kami isang hinahanap, guys. Meron pa kaming ibang hinahanap. So, titignan natin kung meron dito. Mga C C T V, guys. Ay, meron din dito. Ayun, guys, babe.
Ha? Saan? Saan?
Ayun, oh, mga karaoke, oh. Mga karaoke. Ipakita mo, babe.
Laban naman yun. Siya.
Meron. Wala daw, guys. Tignan natin dito sa kabila. Ayaw mo ng iba, babe. O, dito.
Kompleto na?
Ito, di babe. O, dyan. O, ayan. Baka meron.
Wala. Pang kwan yan, pang streaming.
Itanong mo na. Ayun, o, meron, o.
Pang streaming yun.
Mga speaker.
Ma. Huh. May nakita na kami guys.
two nine eight, two nine eighty. Magkano dun sa akin?
one two sixty.
Hindi.
Ito yung hinahanap namin guys. Yung nas, yung parang karaoke na nasa attache case. Ito.
都很便宜。
Kaso ang mahal niya guys. two nine eighty. Ito yun. Ayun, sari-saring karaoke.
他们多少？
Para daw may karaoke yung asawa ko dun sa ano
这个呢，不是
你 们
sa ano
两两
你们
nila.
两两千六。
看你们看到多少钱？差不多啊，因为我们这边是实体店面，那是网络的，我们一定会比网络的贵大概三百块，因为
对。
Mm.
我们中间还有一个，
哦。啊，你买那个
它不是
Ma
外面的。
这样子接，它是这样这样，
mas mura daw.
哦，mas mura sa online, be.
Mas mura kasi ha?
Mas mura sa online.
Oo, mas mura kasi sa online guys yung ganito. Kasi yung nakita namin ganito, two, two, two six fifty lang guys.
Six fifty.
Dito, two, two nine eighty.
好，谢谢。
Ayan. Gusto kasi niyang ano, bumili ng kwan. Ay, kamahal pala nito.
因为我刚到那边两千六，所以所以我在
差不多差不多，你这
Mm.
想，应该客人能想在这里有，会比较贵啊。
比较因为实体。
对。
Mm. So, yun guys. Ayun oh, sa mga gustong mga speaker dyan guys, mga karaoke. Ayan oh. Ito na. Ang dami. Bilihan guys.
Mainam kasi yan.
Ayan.
Ito.
Ito yun baby oh.
Oo, na
Portable karaoke. No?
testing, na-testing lang namin yan.
Mm. Ayan oh. Dito yan guys sa fourth floor. Ang dami.
Yun ang ginagamit mo kasama, ano, three thousand plus yun.
Mm. Ito mga Marshall. Magkano kaya Marshall, babe? Ito babe, mga buds oh. Mga buds guys. Marshall. Ay, magandang Marshall speaker. Dami. Ito Garmin. Oh. Si, ito yung mga guma ito yung ano nang gawa nung Garmin guys.
Ha?
Garmin na company.
Ah, yung pan kanina yun. Yung relo. Yung relo na mahal.
Oo. Oh, oh. Ayan. Ito pa, marami pa dito guys. Marami pa dito. Mga T V.
Yan o, karaoke mga yan, babe, pero mahal, seven thousand plus.
Oo. Oo.
eight thousand plus. Ito mo ba yun?
Mm.
Meron pala. Meron din kaming isang nakita.
Lakas ng mata mo, nakita mo yun.
Mm. Siyempre.
Kaso wala, mas mahal pa. Ito naman.
Mahal.
May dagdag sila talaga.
Mura dun sa online. Mm. Yun, labas na kami guys. At hanggang dito na lang tong aking vlog. Ayun, sa mga gusto ng mga cellphone gadgets guys. Ayun, punta na po kayo dito sa Digital Plaza guys. Mga murang gadgets, cellphone, laptop, camera guys, lahat nandito. Shout out nga pala sa aming mga anak, si Christine Joy at saka si Matt Machu.
Mga anak,
Ayun.
God bless us.
Take care lagi mga anak. Sa mga bago lang dito sa aking YouTube channel, please subscribe. Click nyo na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga video na ina-upload ko. Hi guys!
Yung bad,
So, eto, pag nakita nyo yung building na yon, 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 yung bilog, yun na yung Digital Plaza. Tapos, dito pala siya guys, oh. Ayan. Diyan kayo papasok. Punta dun.
pwede rin doon.
Maraming daan siya eh. Pero ito na yung pinakamalapit. So, pabalik na kami guys. Dito na kami dumaan sa tamang daan na mas malapit. So, yan. Daanan nyo lang yan.
Hanapin itong pan, palatandaan, matangkad na.
Oo, yan. Basta yan na guys. Doon tayo galing nagdaan kanina. So, dito na tayo dadaan.